Yung truck binunggo yung ambulansya?
Yung bao barrier.
Poste? Oh.
Tama yun.
May aksidente dito mga idol sa tulay na ano, flyover C five Ortigas.
Parang may tinamaan yung
Kaya pala nagka-traffic, may ambulansya. Ayun, may ambulansya dito. Dalawang ambulansya. Yung poste ang binangga ng truck. Traffic nga, eh, kabilaan eh. Oh.
warak yung ano, oh. Hinarangan na agad nila eh.
Naku, sumampa nga yung truck sa gitna. Ayun, bumangga sa poste.
Ah, putay na durog. Ay, putay na nando yung painante. Ay, yung painante ang ano, naipit.
Yung painante ang naipit.
Oo.
Pumos bumangga sila sa gitna ng poste, no? Ano yun, nawala ng preno?
Siguro.
Putay na yun. Pero naiangat yung paa ng painante, no?
Oo, ipit yung painante. Pumilag yung ang painante.
O, inangat niya paa niya eh. Lakas kasi sira yung truck eh.
Kaya pag patulog-tulog painante, una talaga painante.
Ang mahirap doon kung tulog yung painante, sigurado, disgrasya talaga siya doon. Hindi niya mapapansin yun, hindi niya maangat paa niya. Ipit paa niya nun.